Tulong muna bago balita.
Isang mediaman na nasugatan habang nagko-cover sa mga ralista sa Commonwealth Avenue ang tinulungan ng UNTV News and Rescue Team kaninang umaga. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Mula pa kagabi ay nakaalerto na ang buong puwersa ng UNTV News and Rescue Team, partikular dito sa National Capital Region para sa State of the Nation Address ni Pangulong Benigno Aquino III ngayong araw. Limang team katumbas ng 25 tao ang nakadeploy ngayon. Isa sa North Gate ng Batasang Pambansa, isa sa Batasan Road at tatlong team dito sa Commonwealth Avenue kung saan dadagsa ang mga rallyista. Sa pakikipag-ugnayan ng Philippine National Police sa News and Rescue, humingi sila ng dagdag na puwersa upang magsilbing standby medics na magbibigay ng paunang lunas sa sinumang masasaktan kung sakaling magkaroon ng gulo sa pagitan ng mga demonstrador at mga pulis. Samantala, pasado alas 8 kanina, isang cameraman ng ABS-CBN ang nilapatan ng paunang lunas ng News and Rescue matapos na masugatan ng madikit sa mga barbed wire na nakalagay sa kalsada. Nagtamo ng sugat sa kamay si Generoso Villanueva Jr. at agad na binigyan ng first aid. Benedict Galazan, UNTV News, Worldwide.
Tulong muna bago balita.